Mag-subscribe ka na!
Isang napakagarbong gabi ang naganap sa Thailand matapos imbitahan ang Miss Grand International twenty twenty-five, Emma Mary Tiglao, bilang espesyal na panauhin sa International Gala Night ng Miss Grand Thailand. Todo ang kislap at glamour ng nasabing event at nang rumampa si Emma sa red carpet, agad siyang pinagkaguluhan ng mga fans at media. Tunay na reyna ang datingan, elegante, sophisticated at may dalang karisma na walang katulad. Sa nasabing gala, si Emma Tiglao mismo ang nagkaroon ng karangalang magkorona sa bagong provincial winner na kakatawan sa kanyang probinsya para sa Miss Grand Thailand twenty twenty-six. Kitang-kita sa mga larawan at video ang saya at paghanga ng mga manonood habang ibinibigay ni Emma ang korona na parang simbolo ng inspirasyon at tagumpay sa bagong henerasyon ng mga kandidata. Palakpakan at hiyawan ang sumunod nang tawagin ang pangalan ni Emma Tiglao, tanda ng mainit na pagtanggap sa kanya ng Thai fans. Ayon pa sa mga pageant insiders, naging instant favorite siya ng international guests dahil sa kanyang grace at professionalism. Muling pinatunayan ni Emma na hindi lang siya reyna ng ganda, kundi isa ring huwaran ng kababaang loob at